Kaudom ko kurambuso ni Roger sa usa ka adlaw. What if maminyo kag walay laing bisyo? Kundi ana-ana lang. Pero dili lang ka usa mo birada sa usa ka adlaw. Kundi kaunom pa. Itago ko ninyo sa pangalang Sanya. 32 anyos o taga din hilang sa Mati, Dava Oriental. Minyo na ko sa kuang bana nga si Roger, o managsama nagsama rami og edad, o doon na pod mi pito ka mga anak, pusot-pusot jud -pusot na DJ Sam. Kung saon, naganado man per si Roger. Sayonan ka, kadlawon bago mga pe, kadahuman pamahaw, bago mulakaw sa trabaho, tapos mo uli og merienda break. Para mo lang jud. paniudto to. Merienda break sa hapon. Og kanang human og panihapon. Og bago usab matulog. Literal nga sa na sa na jud ko ani sa iyang pinuti DJ Sam. Kanang abutang ang hinungdan nga nung tili magpalayo og trabaho si Roger. Dapat na alang jud siya sa duol sa mga gipuy-an kay dili jud daw niya kaya nga dili pagbigyan ang iyang kaugalingon